Mga kauso, for today's video, pupuntahan natin ang Treetops Eco Adventure Resort sa Bantay, Tabuk City, Kalinga.
Nature lover ka ba? Nare-relax ka bang makita ang bundok at gubat na puno ng punong kahoy? Swimming ba kamo sa gitna ng gubat at tuktok ng bundok? Aba, ano pang hinihintay mo? Sama ka na sa biyahe namin papuntang bundok. Ang Treetops Eco Adventure Resort na matatagpuan sa M. Salao Road, Barangay Bantay, Tabuk City, Kalinga ay literal na nasa tuktok ng bundok ng Cordillera Region. Mararating mo gamit ang halos lahat ng mode of transportation at mula rito sa bayan ng Amulung, humigit kumulang isang oras ang biyahe. At para nga marating ang nature resort na ito, kailangan mong baybayin ang burol paakyat sa kinaroroonan ng nakamamangha at napakamatiwasay na pook pasyalan na ito. At ito na nga ang bubungad sa'yo, paraiso sa tuktok ng bundok. Ang mga amenity na pwede mong i-enjoy dito: adult swimming pool with slide, kiddie swimming pool with slide, cottages, tree houses, campsite with tents, village, common kitchen, at store. Pwedeng pwede rito ang night at day swimming. Ang night swimming ay mula alas singko ng hapon hanggang alas nuwebe ng gabi. one hundred fifty pesos para sa adult at one hundred pesos para sa mga bata.
Talingan.
Dagiti na mo ti aglangoy dito'y lata three feet ti papananda. <laughs>
Wow! Ay! Apo na dalam mat.
Ha
Mayat.
Nandito ang grupo ngayon pero absent si Sir Louie, Sir Sam, Ma'am Ethel, at saka si Sir Romel.
Absent.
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 Ayan, uuwi na kami. Katapos na ang overnight, 'di ba?
May bit-bit na ano, kape.
May bitbit kaming barakong kape. What can you say about about Treetops?
Tapos na akong nagkape. Uh, Treetops is uh, a nature resort wherein it is commendable for family bonding, friendship bonding, just like the level bonding.
Ay, bongga. I like the friend. <laughs> I like the level friendship branding.
Jowa bonding.
Bonding, oh, di ba? Ah, di ba?
Nasabi na lahat ni
Naka-recharge na naman kami.
Oo.
Kaya lang walang wifi.
Okay.
Hindi ko na-text yung aking...
Oh, bakit walang fi- wifi, Sir Doming? Picturan kung anong rason.
Oo. Nasa tuktok kasi kami ng bundok at kagubatan, o, di ba?
Yan ang rason.
No wifi. Pretend
Pretend it's
It's
it's nineteen ninety-five.
nineteen ninety-five.
Ay, nineteen ninety-five, five years old.
Ah, di ba?
Oo.
But wait! Bago nga pala kami nakarating dito sa Treetops Eco Adventure Resort ay pinuntahan muna namin ang mga picking farms dito sa Bantay, Tabuk City, Kalinga.
Yan mga kausa, nandito kami ngayon sa Bantay, Kalinga for the picking of rambutan sana, pero wala yung may-ari. And uh, yung mga rambutan ay uh, hindi pa hinog. Green na green pa lang siya. At tulad nito. O, diba? O, ganyan pa lang siya. Tapos, hindi pa siya pwede for picking.
Next stop, Talama View Deck sa
Mabitin ka ano
Mm.
Bulanao, Tabuk City, Kalinga.
Nag-message ako pumunta dito. Message mo nga, Arlene.
O eh, ura-urada na naman.
Merienda kami dyan.
Mga kauso, nandito kami ngayon sa Talama View Deck.
Yeah.
Dito sa Bulanao, Tabuk City, Kalinga. Siyempre with the gang, the travel buddies.
Labeled Fre- National Friendship Day and the labeled friendship.
Le, le, labeled.
Labeled friends.
<laughs>
Labeled A, B, C.
Uh, labeled. <laughs> Uh, so, tingnan natin yung kabuuan ng Bulanao dito.
Bulanao.
Sa park na ito makikita ang napakagandang tanawin ng Kalinga Mountain Ranges at ang Chico River na nakapaikot sa malawak na kapatagan ng Tabuk Valley. Sa dalawampung pisong entrance fee mo, pwede mo nang makapture ang napakagandang tanawin dito kasama ang pine trees. Pwedeng mag-relax sa damuhan, mag-picnic with friends and family.
This one is the Kalinga State University.
No. Yeah, doon naman yung marami doon sa Kalinga National High School.
Okay. And Kalinga National High School.
Pagkatapos makuhanan ng pictures ang Instagrammable spot sa Talama View Deck, punta naman kami sa Kalinga Provincial Capitol. Sa aming pagbisita sa kanilang Provincial Capitol ay nakita ko at nasilayan ang napakayamang kultura ng probinsya ng Kalinga. Katulad na lamang ng mga batang ito na sinasanay ang kanilang sarili sa kanilang mga katutubong sayaw. Ang mga estudyanteng ito na suot ang kanilang katutubong kasuotan at ang mga pangalan ng mga nagdaan at kasalukuyang opisyal ng Kalinga sa loob ng Kalinga Provincial Capitol.
And mga kauso, nandito tayo ngayon sa Kalinga Provincial Capitol.
Yes, sir.
Kasama natin ang ating mga kaib- bagong kaibigan mula sa K S U. Naabutan natin sila nagpa-practice dito sa Capitol.
Hey.
Ano pong pangalan nila, Adi?
Ako po pala si June, sir.
June.
Ako si Kwa. <laughs> Marian Padong.
Ako si Sigal. Dumalig.
Sigal? Ah, okay. Salamat sa time ninyo sa amin.
Thank you, sir.
Thank you.
No problem, sir. Thank you, sir.
Nakailang balik na tayo sa probinsya ng Kalinga, ngunit hindi pa rin nababago ang ating magandang pagtingin sa probinsyang ito.
Hanggang sa susunod na makabuluhang kwentuhan, ako pong muli ang inyong kauso, kauso mo, Migo Sagibo.